Hello guys, good day po. At uh, magandang buhay po sa lahat. Maayo buntag. Eto nga guys, meron na lang tayong two hundred pesos dito sa ating worth of one thousand five hundred. So hatiin lang natin to sa dalawa guys, fifty fifty. fifty pesos lang po para sa ating coin hunting para hindi masyadong <laughs> mahaba. Dahil dun sa dalawang huling coin hunting natin, medyo mahaba dahil four hundred pesos yon. At sana dito pala rin tayo ng hard to find sa B S P na two thousand five na kukumpleto sa ating one piso series. At syempre yung hard to find din sa N G C na year twenty seventeen. At syempre kung sweswertehin tayo, makukuha natin yan. At sa mga error at sa semi hard to find, syempre kukunin natin yan at buksan na nga natin to.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.
So ayan guys, fifty pesos para sa ating coin hunting. So hinati natin sa dalawang batch. At syempre bago tayo magumpisa dito sa ating coin hunting, maraming maraming salamat po sa aking mga subscriber na solid na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga ma'am, mga sir. At lalong lalo na po doon sa nag-share sa ating video at sa mga nagla-like. So sana po ay patuloy nyo pong i-share at i-like yung ating video. Malaking tulong po yan kay Coins T V. So maraming salamat po sa inyong lahat. At eto nga guys, umpisahan na natin. Nandito na tayo sa one piso naman na halagang two hundred pesos lang yan. So tara guys, umpisahan na natin. Year two thousand one. So non-magnetic yan. Para po sa hindi nakakaalam, dahil yung barya natin na one piso ay nahahati sa non-magnetic at magnetic. Sa non-magnetic po, nineteen ninety-five to year two thousand one. So ayan, non-magnetic po yan. Ay two thousand three pala guys. nineteen ninety-five hanggang two thousand three. So non-magnetic yan. At mula naman po sa two thousand three at hanggang year twenty seventeen ay magnetic. So ito po yung isa. Yan, magnetic. Ito po ay year twenty fifteen. So ayan.
Ang two thousand three po ay mayroong dalawang variation, isang non-magnetic at magnetic. At ang maganda pong i-collect doon guys, yung magnetic. Kung magko-collect po kayo sa two thousand three na B S P na one piso, yung two thousand three po ang kunin nyo na magnetic. So ayan. Proceed na tayo dito. Next coin natin, twenty eighteen na N G C. twenty nineteen na upper mint mark. So common lang din. twenty eighteen. At dito sa twenty eighteen, yung upper mint mark ang hinahanap natin dyan. Okay, next coin, twenty fifteen. At sa mga B S P na yan na twenty fifteen guys, may frost dyan. Kaya tignan nyong mabuti yung inyong mga barya. Okay, natalupan na naman yung barya ni Andres Bonifacio. Next coin natin, B S P twenty fifteen. So, common. Next coin, twenty eleven. So, common. Next coin natin, twenty nineteen na upper mint mark. So, common lang din. Next coin, twenty eighteen na may extra metal sa baba guys. Ayan, kung nakikita nyo, ayan oh. So, sisilipin lang natin to. So, tignan natin kung kita dyan. So, ayan oh. Medyo malabo na yung ating, so, ayun oh. Nakikita nyo guys, ayan. Pati dun sa may number one. So, silipin lang natin. Medyo malaki-laki yung kanyang extra metal. Pati dito sa may ano, meron. Sa may mint mark, meron din guys, ayan. So, tignan natin sa likod. Wala naman. So, dyan ka lang. At siya na rin yung ating i-update guys, ang year twenty sixteen ng B S P. Next coin, twenty eighteen. So, silipin lang natin to guys. Common lang. Next coin, two thousand na black tone to ah. Silipin lang natin guys. Uh, two thousand, non-magnetic din yan guys. Dirty coin kung tawagin, pero black tone yan. Tone coin. So hayaan na rin natin yan dyan guys. Next coin natin, two thousand four, common. And next coin, twenty fifteen, year twenty twelve, and another twenty fifteen, common. Next coin, twenty ten, At ang ating next coin, year twenty eighteen. At ang ating next coin, twenty sixteen. Common. And twenty fourteen, common. At ang ating last coin dito sa ating first batch, twenty eighteen. Yan, na low mint mark. So, common lang din yan. Ayan, dito na tayo sa second batch, two thousand five. Magpakita ka na. So, napakatagal na nating hinahanap ang year two thousand five dito sa B S P. Baka nandito na siya sa ating second batch. So, tingnan natin. Pero bago tayo magsimula dito guys, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel. Pasuyo na po ng subscribe button dyan at yung notification bell po, wag mo pong kakalimutan para po updated ka sa mga ginagawa nating coin hunting series at coin update na rin dito sa ating channel. Okay, proceed na tayo guys. At ang ating first coin ay N G C year twenty eighteen. Common. Next coin, two thousand four, common. At ang ating next coin, twenty eighteen. So common lang din. And another one, common. Next coin, twenty ten, common. twenty nineteen, na low mint mark. So common lang din yan. twenty fifteen. At ang ating next coin, twenty eighteen, twenty thirteen. So may pros din dyan sa twenty, sa twenty thirteen na yan guys. At silipin lang natin to. Wala naman, mukhang gas-gas lang. Dahil lumabas yung pinaka laman loob ng barya. <laughs> Kaya masasabi natin gas-gas lang talaga. Okay, next coin, twenty eighteen and twenty eighteen. At meron na naman tayo ditong negro. So silipin lang natin guys. At ayan, natatalupan na rin siya dito guys. Oh. So hayaan na rin natin dyan yan sa sirkulasyon para magamit pa. twenty fifteen. Next coin, twenty nineteen, na four mint mark. At next coin natin, twenty eighteen. So common. At ang ating next coin, twenty thirteen. So common. twenty nineteen, na low mint mark, common lang din.
twenty eighteen, twenty eighteen ulit. At ang ating next coin, twenty nineteen. At ang ating last coin guys, sa ating coin hunting, twenty nineteen na low mint mark. So, yan. Ito lang ang ating nakuha guys, ang may extra metal na malaki-laki, ayan, tatlo. Dito sa may mint mark, sa baba niya, at dito sa may number one na mint year niya, pati, pati pala guys dun sa may letter S, sa may piso. So ayan, at pati sa may bandang ilong pala meron sa taas. So i-update natin to guys, ang year twenty sixteen ng B S P. So alamin natin ang status nito, pero ito one hundred percent may added value to dahil may extra metal kung tawagin. At ikikip natin to dahil maganda rin yung kondisyon niya. So tara guys, punta tayo sa ating kaibigan na si Mang Google para sa ating coin update. Yan, at search lang natin dyan ang one piso B S P Numista. So ayan, meron na dyan. At dito tayo sa magnetic dahil ang twenty sixteen ay kabilang na siya sa magnetic. So ayan guys, ang impormasyon sa baryang magnetic. So andiyan dyan na po lahat features. At diretso na nga tayo sa ating i-update na year twenty sixteen. So ayan guys, ang nahunt natin na twenty sixteen ay reverse two lang. So dito tayo sa reverse two sixteen. Ang twenty sixteen guys, mayroong dalawang variation. Ayan. Isang reverse two at reverse three. At ang ating nahunt ay reverse two na may extra metal. So ayan siya guys. Ang kanyang frequency guys ay six percent. So medyo okay pa yan, pero common lang yan guys. At ang kanyang price appraisal guys dito sa extra fine, extra fine condition, five pesos and eighty centavos. So same lang sila dito sa A U condition, five pesos at eighty centavos. Dito sa uncirculated, walang nakalagay. Ayan. At ang reverse three ay merong one point zero. So one percent lang ang frequency ng reverse three. Pero ang ating nakita na may extra metal, etong reverse two. So ayan. Sa kasalukuyan ay siya ay nananatiling common ang year twenty sixteen, pero ito ay mayroong extra metal guys. Ayan. Error din yan kung ituturing at medyo madami dito sa may mint mark, sa baba niya dito sa may number one na to, tsaka dito sa may S, at tsaka dito sa may bandang ilong. Ayan. Okay guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. Sana po ay patuloy nyong i-share at i-like yung ating video. Keep safe always and God bless.